Mga ka-idol, katropa, good afternoon. Maayong hapon sa tanan. Nandito tayo diri sa ini nga barangay, dalawang barangay sakop na dito. So, nandito kita, tatingnan natin, update natin ang anong nangyari dito sa dike, no? So far, no, sa nagdaang Bagyo Kristine, daw wala man na ano, no? Daw wala man nagiba ang ini nga dike, no? Kay ini nga dike nagaprotekta dito sa mga pamamahay, sa pamamahay ng mga tao dito, no? Ukon sa kabalayan, sa mga bahay dito, no? Yan. So, malaking tulong ito, no, dito. But sang dito, sang Bagyo Kristine, umaapaw dito <clears throat> ang alon, no? Taas, no? Taas na yung alon. Ito, may mga tao doon, no? May mga teenager na naglalakad doon, no? So, sang Bagyo Kristine, hindi nagiba. At saka, ano, at saka itong nagdaang malaking ulan, no? Na nagpabaha doon sa Metro Manila at saka sa Luzon. Hindi lang Luzon, pati na yung Mindanao. At saka dito sa Iloilo, no? Dito, ang dike dito, wala nag-deform, no? O kung nagiba ng alon, no? Ng mga malaking alon na sa nagdaang Bagyo Kristine. O kung mga substandard kasi wala itong kabilya, no? Mga bato-bato dito, no? Mga malalaking bato na tinatambak dito. At saka pinapiling, no? So, makita niyo yan sa noon sa aking vlog noong una.
So ito guys, nan ito. Ito po ay lalagyan ng daanan ng ano, ng tubig dagat pasulod dito at saka may doon pa sa punta, no? Kung hindi mo sila sa yan. So ito po, kasi po kung noon nang ginagawa nila ito, may mga bato dyan, no? Tinatambakan ng bato kasi yung hindi makalabas yung <clears throat> tubig kanal, no? Dito sa baybayin dito. So muna, kinuha nila dyan ang mga bato dyan nga nakatambak, tsaka para may maka <clears throat> in and out ang tubig alat, no? No? Ang dagat dito. Yan. Siguro sa Bagyo Kristine, umapaw ka, guys, ang ano dito, ang alon. Taas pa yung alon, taas pa diyan sa yung dike yan eh. Tsaka naglalabot dito sa may dalampasigan, sa may dike. Nan. So, nagkasama ng or ano nga mga materials kasi ito mga malalaking bato, no? Ang nilagay nila diyan, no? Puro mga laking bato ito, during sa Bagyo Kristine, hindi nagiba, oh. Hindi na nakakas eh. Nan. Ito ay proteksyon dito sa mga pamamahay dito, sa mga bahay dito, proteksyon sa mga malalaking alon. Once po mag